So yun mga lods, no. Ah, bumaba na lang ako kasi <clears throat> may natanggap ako na video sinend sa akin ni Tol Ravin. At mabuti na lang na naligtas na nila si Brad Dudong Adventure. So hindi ako nakasama sa kanila simula pa nung pag hahanap natin kay Kuya Johnny. Ah, hindi pa ako nakababa. Nandito pa ako ngayon sa bundok. So sisimulan ko na lang pagbaba doon sa bayan. At mabuti na lang ah, na na-rescue na nila si Brad Dudong Adventure. So i-upload, i-upload ko rin yung mga video na sinend sa akin ni Tol Raven. So maraming maraming salamat Tol Raven, no. Ah, walang nangyari sa inyo at safe kayo lagi.
Basta na kasi dyan eh. So tatlo na kami mga tol. Sama-sama na kami tatlo. So, si E J kasama namin. Grabe. Kanina pa yun mga tol. Uh, sobrang ingay dyan, dyan banda. Dyan banda. Kanina pa talaga yan. Uh, doon pa kami ano sa sapa. Para naririnig namin pero baka mga bandido lang nagkatuwaan. Hindi pa rin namin alam. Kaya kailangan namin eh, ano muna. Uh, secure muna kung ano sino ba talaga yung andyan. So buti na lang no. Ah, kasama natin yung uh, isang hunter nakita namin kay Johnny no. Uh, buti at may kasama na kami din kami. Kasama na kami ni Johnny. So tatlo na kami ngayon mga tol. Uh, magkasama. Parang may mga ano. So uh, hintay lang kami ng go signal nila mga tol.
Hanapin tayo. Check
Dito, dito, dito. Sorry. Ano mag-away sa diya? Batang siya mo sa inyo.
Hindi basta-basta dahil dito loko na.
Nato nakabot kami lugar na
Layo-layo ba? Parang yung motor na akong bilin nito.
Pwede sa tiya kinato ba?
Tubig.
Gamit na ba?
Na, ano na. Kasama natin si Johnny ngayon. Medyo maingay dito. Pero naghanap po kami ng tiyempo kung saan kami dumaan dito. Hindi kami basta-basta kasi may mga kapangyarihan sila na ano, no, kasi marami to guys.
Balita ko yung mga nakalaban nila Mura Dudong dito, may mga kapangyarihan.
Oh,
May hindi tinatablan, may mga orasyon na napakalakas. Kaya maganda dito. Hindi tayo nila makita.
basta-basta guys. So saan tayo dadaan dito guys?
Dito dito kaya may mga may masukal area.
Bali, ah, bali dito tayo magkakanan tayo.
Hindi dito makita tayo. Dito, dito, dito.
Atin tayo.
Dito tayo.
Oh, dito kami dadaan. Eh, parang masukal. Parang masukal dito banda. Grabe nga away na ba?
So ayan si ano A J mga tol. Grabe yung away nila doon, no? Yun, no? Grabe yung away na doon. So doon dyan lang yan banda mga tol. Ah, medyo malapit lang kasi naririnig namin yung mga boses. Ah, ah, pag lumalapit kami, ah, lumalakas na yung mga boses, boses nila. Kaya malapit na yan. So buti na lang, ah, binigyan tayo nung uh, Tol A J ng biskwit at nakakain tayo kahit konti. Eh, puro tubig lang yung iniinom nun kay Johnny. Hmm.
Parang kapre. Lakas talaga yung boses. Kailangan natin na tuloy.
Hindi kami basta-basta na mag-ano dito. Kailangan talaga armado talaga.
Parang nandyan na. Parang nandyan lang mga tol. Yung boses mga tol parang parang kapre kasi sobrang lakas. Grabe. May mga tao doon. May mga tao doon. Oh. May mga tao doon. Oh. Naglalakad. So, ang sabi kasi ni Kuya Johnny sa amin na atras kami na, uh, abante kami palihim.
May mga tao. So, ayan, nandun sila Kuya Johnny. So, dito ako mga tol. Nandyan o. Nan. Oh. Para malapit lang yung mga ano dito. Ayan, may mga tao. Sino kaya to? Ayan o. Ayan o. Sila Kuya Johnny andun. Ikutan nila. Dalawa sila ni A J. Tapos dito ako. Parang ayan o. Parang may mga tao. Alerta tayo. Ano? Ano? Parang naka ano. Naka dyan yan doon pa. Patay kayo ngayon. Pag lumapit kayo. Sino kaya ito? Napakarami. Napalibutan ako. Sino kaya ito?
Ay, ko! Uy, tol!
Si Raven, bro!
Tol!
Ikaw pala yan.
Tol! Ah, ang muna na day. Bahala ko eh.
Grabe. Sobrang tigas na nakasagupa namin.
Ha?
Nandun si Medalyon eh.
Si, na, sa niyo si Medalyon?
Nasugatan pa ako.
Bro. Grabe.
Natamaan ako, bro.
Pa. Pa. Sila, kuan mo kauban, sila doy doy.
Ah, apat kami. Tara, punta natin.
Si.
Uy!
Sumali. Sumali.
Malakas yung nakalaban namin.
Naigo, naigo isa.
Bro.
Ay, bro.
Naigo isa. Naigo isa, bro.
Kita kami.
Bago ra mi mag kuan mga mga kalaban.
Tom din na eh.
Sobrang lakas, bro.
Nandun si Medalyon.
Bro, salamat kinabot mo. Salamat kayo.
Wala gyapon yung kita si Kwan, Radodong.
Medalyon.
Nakuha na namo si Dodong pero nami, nana igo. Samad na yung ulo.
Tamaan talaga.
Ayun, nakita-kita na kami, no. Kami lahat.
Lakas ng mga kalaban eh.
Gana to bro eh.
No. Mabuti na lang.
Bro, bro, luya mo kailan bro.
Uh, hindi nakaputukan.
Oh, engkwentro na mo si Kwan, ka?
Naagaw yung ano niya.
No.
Ato medalyon na engkwentro na. Kuha na niya ang mata na mga anti-anti, bro.
Uh, kanina, pag kalabit ko sana sa ah, baril.
Barkuhan ko.
Nakasafety pala kaya hindi pumutok.
Dili kaya. Ang kusuga.
Ha, ping lang ta diri ah.
Daghan kay mga kalaban nakapalibot diri ah.
Sa wakas, marami na kami dito.
Mga idol, nandito na yung mga kapatid natin mga hunters, mga idol.
Oh, sa wakas, no.
Kung itong sa gana dito may gana sa tumoy.
Uh,
Oh.
Ay si Jindy dito mo ay may ano ko.
uh, buti na lang. Ah, ito, uh, sobrang marami na kami.
Mao to, mao to mga sentro nga natabo.
No.
Kami to.
Ah, walo na kami mga tol.
Atras ni kay wa gyud kaya gyud.
Kami to. Ha? Hindi pa ikyas pod mi.
Wa mi kay nilusong kay bisig daghan kay kalaban diri ah.
Hindi pa ikyas pod mi tuyo ni Medalyon.
Mao lagi ng cellphone ni bro Dodong kay ikaw nila.
Nangita pa sig daghang kalaban pod.
Oh, nabi nabili niya bro.
Nakita niyo siya. Nakita niyo? Nakalaban na mo.
Oh, nakita na mo bro bro. Anak ah, anak ako ba na mo karon ganina. Nasagupa na mo si Medalyon.
Di mo nang medalyon good. Yung commander yan.
Wala ilang commander.
Mani commander nila.
Pakalakas yan.
Oh.
Uy, bro, bro. Uy, bro.
Uy!
Bro, bro. Bro, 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 bro.
Ala!
Bro.
Ayo ayo.
Bro, ayo paigda, ayo paigda.
Ayo bigda.
Ay, ay,
Tol tol.
Bro, bro, bro.
Na! Ah, kuya pan.
Kuha mo
Okay.
Bay nang tubig bay.
mga medalyon no.
Tubig.
Tubig, tubig lang, tubig, tubig.
Tubig tubig daw, tubig daw.
Tubig bro, tubig bro.
Nakuha na iyang anting-anting doon.
Nakuha niya.
Nakuha mo yung anting-anting bro.
Kasi nakuha sa anting-anting niya.
Oh.
Si Medalyon.
Hindi ka.
Bro, tubig, bro. Bro. Tubig, tubig, bro. Ay, ay, dagan na kaya.
Ala nagana, gamay ra.
Gana. Up, up, tama, tama, tama na.
Tama na makabasa, tama na.
Bro.
Kumikirot na yung sugat ko.
Sige na, okay na bro. At least naning kamot ta gi. Labanan nato siya nga taman sa tong kaya.
Napod napod may nasagupa dito kay na bro.
Wala may nasagupa dito na padulong midli ka na kadungog saba mo nang
Saba kay diri ah, mao mao among kuan diri ah. Di may basta-basta nito lod.
Okay.
Relax lang, relax lang tol, relax lang tol.
Sige na, relax na sa.
Relax, relax, relax lang.
Relax lang sa.
Relax, relax.
Relax lang, relax lang.
Eh.
Relax lang sa, relax lang. Relax sa ta diri kadali.
<coughs> Gwapo ni siguro. Open ground kita diri mangita ta ka na murag medyo
Mangita tag area nga medyo uh, safety kayo.
sipit-sipit ta gamay kay murag open ground kita diri.
Ini ko sa huling salita ni ni Medalyon na pupunta daw sila sa bahay ni Brad Dudong.
Kuha lahat.
Tanan mo ang hurot mo tanan. Delikado ta ani.
Grabe ka kusog si ano, ato medalyon.
Relax lang sa bro ha, bawiya mo mga kusog bro.
Di Julius oh, bisig mo ano, bisig malupog na.
Wala ko. Uy! Sa. Pila tol? Tago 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 sa.
Tara sa.
Motos medalyon, bro. Motos medalyon bro. Medalyon to bro.
Ha?
Medalyon to.
Medalyon, medalyon to. Medalyon to natin. Ay, bisan pag dito bro.
Yan.
Ah, ayaw mo kumpiyansa. Kusugan kayo.
Ano ko kami nagtulog na ay basta. Ini dali na kinuha. Okay na tol? Ha?
Kailangan kuha ni mo ang balik og kusog nimo bro. Kay kabalo ko nga na hurot imong kusog kaganiha. Kay bisag unsaon na to himo sa atong tanan nga <coughs> makabaluan. Wa kitay kaya sa iya.
Buhaton lang nato ni pre. Sa ni puwersa ta ni pre. Kutob sa tumabuhat.
Oh.
Makuha lang nato sa Bradodo.
Mao gyud natong dapat nga buhaton karon.
Sa ni puwersa lang kita ni.
Ang ginagawa plano
Isa ra gid ang susi diri. Sa nagtursa kami. Ito sa mga kaya na
Diba mga idol, no? Dumating po dito si Bro Johnny at saka si Bro Oribin. Dumating dito at saka si D J, no? At nagpapasalamat ako mga idol na dumating din sila dito para sa pagligtas kay Dudong. Mga idol, no? Hindi talaga tayo pinabayaan ng mga kapatid natin mga hunters. Dumating talaga sila dito mga idol.
Okay.
Okay lang.
No?
At least lang to.
Yung ulo nimo, bira na.
Okay lang.
Ano mo, iparok sa bato.
Makuan ba oh?
Ha?
Sabi dugo ba?
Ano?
Daplis lang to.
Ah, cellphone mo?
Wala.
Ha?
Sira yung cellphone ko.
Ano sira yung cellphone mo?
Sira yung cellphone ko.
Guba, guba yung cellphone.
Naigo na bunala nila.
Isa na cellphone.
May Brother Max yan. Sira yung cellphone ko yan. Wala akong ano ngayon.
Ilang araw ka na hindi ka naka-upload sa YouTube mo?
Tatlong araw na.
Yung tatlong araw, hindi siya naka-upload dahil na nasira yung cellphone niya.
Nasira yung cellphone niya sa loob ng pakikipaglaban namin mga idol.
Walang pumasok sa purpose ni uh, Julius, no? Tol? Julius, no? Wala siyang access.
Ano ba yung cellphone dyan? Diba?
Wala ng cellphone.
Na ito bunal. Sa pag ano, pag-away na mo.
Bahala na kuha nila ang atong mga at least nga gibuhat ako tanan para makabalik laban labanan nato si Dami ng parang sa kumakaya.
Sabi daghan kalaban eh. Kusgan yung mga kalaban. Ini ito yung cellphone. Tumakso ni. Tumakso niya.
Pero ganahan ko mga cellphone mga sulit ng hunters.
Ayan mga tol.
Sa katanan.
Oh, ay mga tol, ah,
Si Dodong.
ah, napagdesisyonan namin na dahil sila, ah, sila, ano, Tol Aston at saka si Tol Duy-Duy,
Sige relax lang ba? Sa mga kusog kabalo ko.
Ang cellphone mo?
ah, wala na lahat sila.
Wapi, no?
Ah, wala na sila mga kapangyarihan. No, so, ang mga kapangyarihan nila ay nakuha ni ah, Apo Medallion. So, napagdesisyonan namin mga tol para ah, mabawi lang namin sila si Kuya Dudong. Ah, magsanib pwersa kami lahat. So, sama-sama kami mga tol.
Bahala na ko ba ang ating mga
So, ayan sila mga tol. Ayan sila. Oh, grabe.
Ha?
Importante nga daghan ta karon magsanib pud ta.
Nakita ninyo ba sa ha? Brother ha?
Binugbog niya. Binugbog mo medalyon. Nakita namin sa ano, puta nila.
Ang pagayo bro.
Sa mga pila ka buok mga kalaban mo dito ah.
Daghang kay bro.
Daghan kayo.
Daghan kayo?
Daghan kayo sa mga tauhan nito bro.
May nagkulatan, apoy nagturbi.
Mo to among nasagupa karon nga iyang gipasurvey. Sabi namo kaya na mo. Wala mi nagdahom nga moabot ang kalit ni Medalyon. Mo to nga na
Kuan, matalino si kuan. Apo medalyon.
nga naipit gyud mi. Nalupig gyud mi sa iya kay gigamit niya ang iyang diskarte nga paawayon sa amin niya sa iyang mga tao para mawad-an mig mga kusog. Mga pag-abot niya nakuha niya ang anting-anting ni Bro Max halos tanan pati ang ako ang gihatag sa iya.
Nakuha tong imuha.
Nakuha tanan kay oh, kay gihatag nako sa Bro Max na nakuha man pud sa iya tanan.
Katong imong gidala dala-dala nimo. So atong buhaton na ni, tama sa atong mabuhat, atong panon.
Pero ang importante karon.
Na naman kita diri sa area.
Oh.
Planuhan nato mga bro.
Nga karon. Ah, kabalo mo asa si Dudong gibutang las o karong nakita niyo las sa kabita.
Pero mas gwapo nga ako kay akong kuan sa akong pagpaniid sa ilang plano basig niadto pa sila sa iyang dating balay.
Nasa ano,
Sa balay ni Dudong.
Oh.
ako akong nadunggan last na istorya ni Medalyon.
Pero ato ta to pre, sa balay ni Rododong.
Oh, adto na to dito karon. Kailangan na to nga susihon dito ah.
Sige sige kana kana may maayo.
Ang problema pre, kung naa iyang pamilya dito.
Wala, wala na dito.
Ha?
Wala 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 na pamilya nito.
Dat sa daang balay ni Brad Dudong.
Safety na iyang mga pamilya.
Wala na dito. Na namalhin na sila. Nasipti na iyang mga pamilya.
Kay pila nakakuan ang gi, gikutaan nagkalaban ra ah.
Oh.
Nga kanang balaya.
Nasudlan na mo na dragon.
Iya.
Nasugna dito nasugna nasugna sila dito no.
Oh. Ang adto na to dito ah.
So mas maayo ni ato sa ato na to. Kana mas maayo na maayo nga plano na.
Kailangan nga maniid dito sa palibot na to inig adto na to dito ah. Kay delikado kay ning lugar ah, kay daghan kay mga tauhan nga gipakalat diri.
Kuha lang to, silent bomb sa tong bato nito. Kanang kamang to mahimo.
Oh.